So, ari ta subong, guys, no, sa kay Imong, no, Coffee and motor washing or auto washing, no, ga-washing ni diri, guys, may kape-kape man. So, kita nyo ta, guys, sa likod ta, guys, no, ang bridge, no, sang Camugao, na kanami ari, no, may ari di sa babaw nga tambay-tambayan nyo, guys, kung aga pa kag kung gabi, kay siyempre adlaw, gabi, di init, masunog ikaw diri. So kanami diri, guys, sa babaw ang view, no, lantawa lang sang view, guys, oh, pwerte kanami, guys, no, diri lang ni sa kay Imong, no. Oy, Imong, no, ari ni sa may Burgos or Barili Street corner, no. So kung gusto nyo magkape-kape, nami diri, guys, patambayan, kalinong, no, katawhay kay wala pa maayo sang tawo. So kung gusto nyo nga magpakalinong kag magpakatawhay, diri na kamo sa kay Imong. Kag samtang gapatawhay ka, pwede ka maglingaw-lingaw, i-washingan mo ang imo nga motor, no? Kay katawhay nagipaliwat kanami diri sa may babaw, guys, yo. Lantawa nyo di bala sa babaw, no? So watch out.
Sana all.
A few moments later.
So right, guys, no, ara, guys, oh, taytay sang Camugao na da, no. So ang pakadto naman dira, guys, so pakadto na sa may Burgos Street diri, guys. So pakadto naman dira sa may Camugao Bridge, no, or nga mga kape-kape kamo na, may mga kapihan da, no. So diri, guys, kung gusto nyo nga kamo-kamo lang, ari di kanami kay katawhay diri sa babaw, no, makita di taytay nga nami nga view sa Camugao Bridge, no. Kag kanami nga mga, so pakadto nyo sa Burgos, It's Mom, no. So ari kita nyo guys, nga nami sang balay. So ini, guys, is Roxas Street, no, pakadto sa Rizal or Barili Street. So kanami diri katama, guys, no, kung gusto niyo magpatawhay-tawhay, kalinong, kanami di, oh, last tawag sa stasyon di, guys, no, kanami di ba, oh. Tambayan, no, kanami sa pulungkuan, kanubo, no. So kanami gid, guys, tambayan, labi na gid kung gab-i gusto niyo magpalinong ka, magpatawhay, pwede ka pa shot-shot. Kalinong kay ari kamo sa babaw, no. Makita niyo tanan nga nagainagi diri sa may pakadto Camugao. So, ara, guys, so, lantawa, guys, ang kung mag-inom ka diya kape or mag-shot-shot, hindi ka gid magpaubog kay mahulog ka, perti kataas ang hulugan mo, guys. So, ari ang aton nga motor, guys, no, mawasing kita diri, no. So, pero samtang gatambay-tambay kamo di, guys, inyo pwede nga mo ka mawasing sa inyo nga motor diri. Kag amo na di, guys, ang plastada sitwasyon, no, kanami diri tambayan, no, kay kalinong kag katawhay.